Magandang umaga po mga kasamahan sa G C na Bato Bato Pick. Uh, mahirap po talaga kapag merong kidney disease or chronic kidney disease. Kasi ang chronic kidney disease talagang pangmatagalan yan. Uh, ang aim natin dyan ay mapabagal talaga natin yung worsening of the kidney condition or yung progression. Maraming mga taong may chronic kidney disease, inabot na ng seventy, eighty, ninety hanggang sa mamatay na, ay hindi naman na dialysis. In fact, ang naging reason pa ng kanilang death ay iba, heart attack or stroke, et cetera. Pero kapag may chronic kidney disease ka, malaki rin kasi ang chance mo na ma-heart attack o ma-stroke ka eh. Kaya ang mga nephrologists o ang mga kidney doctors, nagbibigay sila ng mga medications na, na cardioprotective at saka, uh, nagpo-protect din sa ating brain para maiwasan din yung heart attack or stroke. Pero kapag maingat naman tayo sa kinakain natin, sa lifestyle natin, iniinom natin yung tamang gamutan, ay hindi naman tayo, I mean, pwede tayong, uh, makaiwas sa dialysis in our lifetime. Pero yung mga taong may chronic kidney disease at malakas mag-leak ang protein sa ihi, mas mataas ang likelihood o ang probability o ang possibility na madialysis sila in the future. Kaya dapat aggressive. Aggressive ang approach dyan. Ah, binibigyan agad ng gamot dyan. <coughs> Usually, ang gamot dyan ay A C E or A R B plus S G L T two inhibitor, inhibitors. Kapag hindi pa rin umubra, dinadagdagan ng G L P. Kapag hindi pa rin umubra, meron silang idinadagdag pang isa kasi kailangan makontrol yung pagtagas ng protina sa ihi. Nephrologist lang po ang makapag-a-assess niyan. Hindi basta-basta iniinom yan kung gusto lang natin kasi may tamang dosage din dyan. Di po ba? Eh ako talagang kahit hindi ako doktor o hindi ako renal dietitian, nagbabasa-basa rin naman po ako. Pero wag ako ang inyong paniniwalaan, yung doktor ninyo. Kahit sino dyan sa G C, wag niyong paniwalaan. Hindi dahil sa hindi tayo nagtitiwala sa kanila, pero iba-iba po tayo ng kaso. Hindi porket sinabi nung isa, isang tao sa G C natin ay ganito yung nakapagpagaling sa kanya, yun na rin ang makapagpapagaling sa inyo. No, we are all different. We have individual differences. Iba-iba ang kaso natin. Di po ba? Baka yung isa may chronic glomerulonephritis. Baka naman yung isa may I G A nephropathy. Baka naman yung isa merong, ah, anong tawag dito, yung polycystic kidney disease. Iba-iba po tayo ng kaso. Napakaraming uri ng sakit sa kidneys.
Kaya dapat sa doktor tayo. Pero may mga general guidelines, may mga general, ah, rulings, di ba? Bawal naman talaga ang mga processed foods. Yang soft drinks, bawal naman talaga yan. Hanggat maaari, huwag kayong uminom niyan. Asido lang yan, carbonated lahat yan. Ah, yung mga nasa delata, bawal sa ating may mga chronic kidney disease yan, di po ba? Yung mga supplements or herbal na nakapagpapagaling ko, no, akala mo yun ang gamot sa lahat ng sakit kapag manunood ka sa kanila. Sorry ha, ah, pero huwag kayo basta-basta umiinom niyan nang hindi kayo nagpapaalam sa inyong doktor or nephrologist. Baka imbis na makabuti, makasama pa yan, di po ba? Magbasa-basa rin po tayo. Ah, magbasa tayo, wag yung mga hindi galing sa mga, mga otorisadong doktor. Kaya nga ako, kahit mahal, napabili ako ng libro eh. Yun, yun ng libro ng isang kilala at talagang ekspertong nephrologist mula sa United States of America. Yan ang binabasa-basa ko kapag ako ay may time. Ah, ito po yung libro, Learn the Facts About Kidney Disease. Sinulat yan ni Steven Rosansky, M D, na talagang napakasikat at saka napakahusay na nephrologist niyan. Di po ba? Ayan, binabasa-basa ko yan. Hindi yan fake. Hindi yan yung basta-basta nababasa nyo lang kung saan-saan dyan sa Facebook. Ito ay talagang mula mismo sa nephrologist. Kilala nga ito ng mga nephrologist sa, uh, sa Pilipinas eh. Di ba? O katulad nito, when to consider a very low protein diet. Di po ba? Marami kang matututunan dito eh. What about aspirin to prevent heart attack or stroke? O, di po ba? Early start of dialysis for A K I or emergent situation. Dito, may tiwala ako sapagkat mismong, uh, nephrologist na kilala sa United States of America ang nagsulat nito. Kaya po, kailangan maingat din tayo sa mga impormasyon na ating, uh, nakukuha. Hindi yung nabasa sa Facebook, mahusay daw yung ganito, eh, gumaling daw ang kanyang kidney disease, eh baka naman A K I yun or acute kidney injury, hindi C K D. Di ba kahit nga si Doktor uh, Carlo Nemesio Trinidad ay nagsasabi na maging maingat tayo. Gumaling daw di umano sa ganito. Eh kung ganun lang pala kadaling gumaling sa chronic kidney disease, eh dapat wala nang dinadialysis sa mundo. forty thousand ang dinadialysis sa Pilipinas at dalawang daan lang ang nakikidney transplant. Eh kung ganun lang pala, yung herbal pala na yun ang makapagpapagaling, eh di lahat dapat uminom na niyan, eh di dapat lahat na. Yan na saan ang uh, naging gamot natin. Eh yung iba, mamimilosopo pa. Hindi kasi gusto ng mga doktor na Kumita sila, et cetera, et cetera. Hindi sa ganun. Mas mataas ang force or motivation ng paggaling ng isang taong may sakit o may mga sakit kaysa doon sa gustong kumita ng doktor. Kung talaga nakagagaling yung herbal na yun, kumalat na yan, marami nang uminom niyan, marami nang gumaling dyan. Pero bago tayo uminom ng herbal or supplement, dapat magpaalam tayo sa doktor. Marami, lalong napadali ang dialysis dahil sa pag-inom ng mga herbal ni hindi nga nila alam kung ilang dosage. F D A approved, pero kita nyo sa commercial. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi nakagagamot o panggamot sa anumang uri ng sakit. No approved therapeutic claims nga eh. Pero nasa sa inyo naman po. Diba? Basta dapat nandun tayo sa moderation. Lahat ng sobra bawal, lahat ng kulang bawal. Tubig nga eh. Pag sinobrahan mo, minom ka ng dalawang litro na isang lagukan, magkaka-hyponatremia ka, baka nga ikamatay pa natin eh. Kaya doon po tayo. Huwag naman yung lahat na lang hindi natin kinain. Ako, kumakain pa rin ako ng isda eh. Kumakain pa rin ako ng chicken. Adobo, kumakain ako niyan mga once a week or twice a week. Buto-buto nga ng baboy, minsan pag nagluto dito, sinasabaw ko sa kanin ko, masarap pa rin. Pero hindi ako kumakain yung talagang laman, yung talagang red meat. Di po ba? At saka bihirang-bihira ako sa soft drinks. Di na rin ako umiinom ng alak. Pag yung mga kaibigan ko nagkakainuman kami, pag nasa seminar kami, nagkakainuman sila, may alak sila, o kahit red wine, hindi ko na rin iniinom yan. Nauunawaan nila ako. Sila ay tunay na kaibigan. Ang aki-, ang nasa bote ko ay either fruit juice or tubig. Nakakapagkwentuhan naman kami. Diba? Ganun ang tunay na pagkakaibigan. Sapagkat alam nila meron akong chronic kidney disease stage two. So kung iingatan natin ang sarili natin, maaaring humaba pa ang buhay natin. At saka sino ba nagtatakda ng buhay ng tao? Doktor ba? Ospital ba? Siya ang may hawak sa buhay natin. Pero hindi ibig sabihin hindi na tayo mag-iingat. Mag-ingat pa rin tayo. Magbasa tayo. Sundin natin ang doktor natin. Di po ba? Tandaan natin, maraming may C K D hindi nauuwi sa dialysis. Ang sabi nga ni Doctor Rosansky sa United States of America, kada sampung tao na may C K D, isa o dalawa lang ang nadadialysis o nauuwi sa dialysis. Pito o walo, hindi. Di ba? Mas malaki ang porsyento. Pero kapag tayo ay hindi nag-ingat sa sarili natin, eh baka maging kandidato tayo sa dialysis. Ang dami nang dinadialysis ngayon. Kung ano-ano kinakain, kumain ka sa fast food. Pucha, napakataas sa kolesterol ng mga chicken joy na yan at saka napakataas ng sodium yan at mga preservatives yan, itinubog sa mantika yan. Kaya masarap yan.
Masarap nga, sakit naman ang dulot sa'yo. Di ba? Masarap nga sa bibig o sa dila, sakit naman ang dinulot sa'yo. Eh, mas gugustuhin ko na yung nilagang mga gulay. Di ba? Higupin ko pa yung sabaw nun, sure pa ako doon, basta malinis yun, et cetera. Kaysa sa mga manok o karne na itinubog, ibinabad, pinakuluan sa mantika, na paulit-ulit pa. Diyos ko po, maawa kayo. Yan po, ha? Ah, mahirap magkasakit. Dito sa bahay namin, ang daming may sakit. Nanay ko, may napakalubhang sakit. Ako may sakit, kapatid ko may sakit. Magastos pa, masakit pa sa kalooban. Pero ingatan natin ang mga sarili natin at huwag tayong makakalimot manalangin sa Panginoon Diyos. Yun lamang po mga kasamahan ko. Maraming maraming salamat. Ang ganda ng libro na to. Binili ko ito eh. Lagpas one thousand ang halaga pero ano eh, malaki ang tulong sa akin. Salamat.